Yan, shoutout po sa ng mga viewers kong taga Bicol. Ito na naman si tatay taga Bicol. Saan sa Bicol po?
Santa Elena.
Anong gagawin mo, bossing, kung sakaling magkasundo kayo ni boss?
Camarines Norte. Pang ano ko lang naman, pang grocery.
Ah, okay.
Pang hakot ng feeds tsaka bigas. Ay medyo mabigat.
Opo, sa negosyo nyo po doon, no?
Mm.
Sakto to, bossing, exceed to.
Mm. Kaya nagustuhan ko yung ano niya.
Mahaba yung body niya. Tapos naka-top load na.
Bata may sabi ko yung kaputol.
Ayan yung mekaniko ni bossing po. One click lang mga bossing, kahit na nakatenga lang dito. Oh. Ayan, hindi po mahirap panda rin, no, bossing. Diyan mo malalaman yung ano, makina. Tahimik, yan. Hindi po mahirap panda rin mga bossing.
Gumagana lahat ng dashboard.
Ito po yung mga modelo po na twenty seventeen model dito. Yung makina po nito, four D fifty-six na engine. Ayan mga bossing. Happy stainless po yan, Exceed. Tapos three oh four po yung ginamit. Ayan, dual aircon na po to. Kuya, anong masasabi mo? Hindi mahirap paandarin yung sakyan natin.
Opo, one click.
One click lang po, no? Yun po yung importante, no? Ay mga bossing, oh, naka-L E D light na po yung tail light po niya.
Customized din.
Customized din, bossing. <laughs> Yan, stainless na po, oh. three oh four po yan, mga bossing, makapal ang ginamit po dyan.
Tignan po natin yung aircon niya.
Eh, si boss po, yung pera po niya, sabi niya, four hundred lang, pero tignan mo. Uutang ka pa, boss, para pabayaran mo ng buto, no?
Utang pa ng fifty.
Yan, mga bossing.
Wow, lakas.
Boss, ito lang yung nagbabibrate niya, oh. Ito.
Wow.
Hindi nakalak.
Malamig. Malamig agad.
Malamig po.
Unang buga pa lang, lamig na.
<laughs> Yan, mga bossing, yung viewers natin, taga Bicol po. Saan po kayo sa Bicol, bossing?
Santa Elena, Camarines Norte.
Ganun na po kayo katagal po nanonood po sa akin?
Bali, nasa almost two years na rin.
Two years na, bossing.
Oo.
Eh, di ganun ka katagal na nag-iipon.
Kaya, <laughs> dalawang taon na rin ako nag-iipon.
Yan, pang business po ni boss.
Na gusto ko talaga makabili ng ganito na bago.
Ang lamig ng aircon nito, mga bossing. Ang maganda po dito, pati handle, stainless na, oh. Handle, yung grills, yung frame ng upuan.
Oo.
Yan, tapos yung flooring niya, bossing, stainless na rin. Dahil up stainless to.
Yan ang, ito ang importante.
Alin po, boss?
Flooring.
Yan, flooring po, no? Na stainless po dapat talaga, no?
Ito ba galvanized na?
Stainless po yan, boss. Opo, checkered po. Kompleto na po. Tapos yung upuan niya, boss, hati na, no?
Oo.
Ayun yung maganda, mga bossing, nakahati po yung upuan niya, tingnan nyo.
Kasi pagka pangarga ng tapos may pasahero pa dito, makakaupo pa.
Ayan, yung isa, pangarga, ano? Pwede siyang umupo, no, boss, no? Kaya nagustuhan ng boss natin yung customize nating L three hundred, bossing, na up stainless body, exceed. Tapos may top load na po yan. Ayan, mga bossing, oh. Yan, mayroon na pong agdanan, stainless na po yan. Ay, si boss, yung balak po niyang bilhin, eh, nasa four hundred lang. Ngayon, abunado pa siya, no, boss, no?
Mangungutang lang ako ng pandagdag.
Mangutang lang daw po siya, yun. Pero yung totoo po, napakayaman ng boss natin to, sa totoo lang. <laughs> Maraming negosyo sa Bicol to.
Buti boss, yung modelo po yung gusto nyo. Anong dahilan?
Kasi mas mas maganda, mas tatagal kapag ka modelo.
Modelo po, no?
Siyempre, doon ka na sa, kahit, kahit medyo mahal-mahal, sa modelo ka na. Mas bago.
Ay mga bossing, yung mekaniko po ni boss. Ayan, wala pong usok o talsik na langis po lumalabas. Yan mga bossing, tinitignan po natin dito kung may usok na lumalabas. Radiator naman po boss, kung meron pong ano, bubbles. Mainit na.
Mainit na.
Pero check natin boss yan, walang pressure po oh.
Pero okay na.
Ayan mga bossing, ganda po ng ano, circulation po ng tubig niya. Dito mo makikita yan, oh.
Opo. May, may pressure na agad.
Pag pinisil mo yan, may pressure yun. Titigas na boss, no? Kumusta tayo yung pag-road test natin?
Okay naman.
Ayos naman po, no? Ito mga bossing, ni-road test po ni boss. Boss, kumusta yung pag-road test mo? Boss, magkano po yung down payment po natin?
two hundred thousand.
two hundred thousand po, no? Bali, halaga po ng nakuha po nating unit sa kanya, five hundred thousand.
five hundred thousand.
Ang model po niyan, two thousand seventeen model po, no?
two thousand seven.
Ayan mga bossing, ito po yung nakuha po ni boss, two thousand seventeen model. Naka-top load, naka-dual aircon, naka-grills po na Euro four, naka-L E D light, naka-bull bar, harap likod po, yung ginamit po na stainless po dyan, three oh four na one point five mga bossing. Naka-top load na rin po yan kasama na sa rehistro. Eto, yung boss natin, si Kuya, yung mekaniko po niya. Boss, ano naman masasabi mo sa mga L three natin dito yan, napansin mo?
Okay po, ah, magaganda po yung mga gawa. Mapagkakatiwalaan. <laughs>
Sa ano po niya, bossing? Sa gawang Balangkas po, anong napansin niyo sa mga ginagawa po nila dito?
Ayun po, sinisigurado po, unang-una yung unit. Karamihan po pala na dumadayo, mga probinsya talaga. Visayas, Mindanao po, Bicol tulad namin.
Batiin mo naman, bossing, yung mga kaibigan mo sa Bicol.
Ayan po, pa-shout out sa Hero Family. Uh, sa Pangasinan, de Guzman, Padua.
Ay, shoutout po sa inyo. Ah, taga Pangasinan po kayo.
<laughs> Yes po.
Yung napangasawa niyo po, taga Bicol po, ano?
Yes po, Bicolano.
Bali, bayaw mo si boss, no?
Yes po.
Ayun, si bossing po, bayaw niya mismo. Boss, saan niyo po gagamitin yung L three mo?
Sa business, sa tindahan, grocery, yan. Sa mga feeds.
Pids.
Pwede rin sa pampamilya. <laughs> Dala ka na. Sa lahat ng mga taga Bicol dyan na gustong bumili ng neg- pangnegosyong sasakyan katulad ng L three hundred, uh, dito na kayo pumunta sa Balangcas. Garantisadong magagandang klase ang makukuha nyo. Hanapin nyo lang si SCOFIELD. Tsak na dadaling kayo sa magagandang Magagandang klaseng ano, pagpipilian. Talagang quality. Ah, si SCOFIELD, maraming salamat. Mabait talaga. Wala akong masabi. The best.
Nakamura si boss kaya tuwang-tuwa eh. Ay mga bossing, sa halagang five hundred thousand.
five hundred thousand. Nakuha.
two thousand seventeen model na.
Kaya yon, maraming salamat.
Kompleto na.
Thank you, SCOFIELD.
<laughs>
Boss, maraming salamat.
Ah, sir.
Uh, pagbalik na lang namin ulit. Dadala kami ng pasalubong sa iyo.
Ah, sir. Ah, sir, welcome.
SCOFIELD, maraming salamat.
Maraming salamat.
Thank you, bossing.
Sa ulitin.
Opo. Ay mga bossing, inatid po natin sila sa sakayan po ng bus po.
Yain mo na yan. Yes, sir. Thank you po. Ano?
Yung bag mo. Boss, ingat.
Boss, ingat po kayo, no? Thank you, thank you. Thank you, kuya. Ay, kasama natin nagatid si boss.
Thank you, sir.